Mamaya, shout out ako mamaya dyan.
Oh. So mura naman, mura lang naman yung ano guys, yung tempered niya, one hundred pesos, di ba?
Shout out dyan sa mga...
Yes po.
Oh, one hundred pesos. Ayan. Pagkatapos yan, ipapix na natin yung L C D niya guys.
Okay na lang? Asan na yung luma?
Oh, gano'n lang, pasa-pasa lang sila. Pero parehas naman all around, di ba? Tagagawa ng cellphone, tagagawa dikit ng tempered. <laughs> Lahat na. Kaya, kaya. <laughs> Hmm.
Ay, sabi mo.
Yan, para maganda na tingnan.
Ako to. Ay, ano to, di ba? X T?
I X T.